Matagal nang alam ng pamilya ni Francis Magalona ang hinggil sa isyong pagkakaroon nito ng anak sa ibang babae. Pia Magalona hinangaan ng mga netizens sa pagiging martir nito sa marriage nila noon ni Kiko. Narito ang buong detalye. Viral na pinag-uusapan ngayon ang paglantad ng ex-lover ng yumaong si Francis Magalona, si Abigail Wright, ay umamin sa vlog ni Pinoy Pawnstar na siya ay nagkaroon ng relasyon kay Francis M. nung ito ay nabubuhay pa, at ang kanilang pagmamahalan ay nabiyayaan umano ng isang anak na babae na pinangalanan mismo ni Francis na Gail Francesca, hango sa kombinasyon ng pangalan nila ni Abigail. Ayon sa kwento ni Abigail na isang former flight attendant, nagsimula umano ang pagtitinginan nila ni Francis M. nang siya ay nagtungo sa Eat Bulaga bilang isa sa mga audience. Hiningi umano ni Francis ang number niya at doon na nagsimula ang kanilang komunikasyon hanggang sa nagkaibigan na. Buntis na umano si Abigail nang malaman niyang may dinaramdam si Francis sa kanyang kalusugan. Sa tuwing ito ay nasa kanilang bahay sa Cavite. Inaalagaan niya umano ito at sila ay nakakapag-usap na magpapa-general check-up ang yumaong rapper. Alam niya umano ang lahat noon dahil nagkakaintindihan sila ni Francis. Nang mga panahong ito ay may mga rumors na ring lumalabas na nagkakalabuan na ang mag-asawang sina Francis at Pia. At marahil ang pinakadahilan ay nang malaman ni Pia na may ibang babae si Francis. Pero kasunod ng pagkakaroon ng sakit ni Francis, naging matatag si Pia, inalagaan ang asawa hanggang sa huling sandali. Ilang buwan matapos pumanaw ni Francis Magalona, taong two thousand nine, lumutang ang mga balita hinggil kay Abigail. Hindi lamang basta rumor ang mga kumalat dahil may mga proof ng kanilang mga sweet moments. Meron ding pictures kuha sa mismong binyag ni Gail Francesca. Isang kopya ng invitation card pa ang nakita natin kung saan mababasa sa information ng mga magulang ang mga pangalang Francis at Abigail. Isa ito sa mga pinagpiestahan noong taong two thousand nine. Kalakip ang iba pang mga larawan kung saan makikita si Francis habang karga si Gail Francesca. Dahil dito nagkaroon ng agam-agam ang mga tao hinggil sa pagkatao ni Francis. Ang buong akala kasi ng marami, very loving at faithful ito sa kanyang asawa. Kaya naman marami sa mga fans ang na-disappoint sa balitang ito. Dahil hot news ito noon, may dalawang showbiz talk shows ang ninais na i-cover ang storyang ito. Pero mismong pamunuan ng Tape Incorporated ng Eat Bulaga ang pumigil na ito ay maipalabas sa media bilang pagrespeto na lang umano kay Francis Magalona na pumanaw na. Kung matatandaan, malapit si Francis sa mga host ng Eat Bulaga. Sila ay mga legit dabarkads na nagkakaintindihan at nagdadamayan. Kaya naman nang pumanaw si Francis, lahat ng host ay naiyak.
Sila ang mga gumawa ng paraan para maprotektahan ang imahe ni Francis Magalona. Samantala, ang mga kwentong ito ay alam na alam na din pala ng mismong asawa ni Francis na si Pia Magalona, gayon din ang kanilang mga anak. Naroon ang disappointment at galit sa kanilang pakiramdam, pero dahil may sakit si Francis, ito ay kanilang pinatawad at inalagaan. Ginawa ang lahat para gumaling, pero sa huli binawian rin ang buhay. Matapos lumabas ang balita tungkol kay Abigail, mas pinili na rin nilang huwag magsalita para hindi na madungisan pa ang pangalan ng kanilang padre de pamilya na hinahangaan ng marami. Samantala, sa kabila ng lahat ng ito, isang martir na asawa naman ang tingin ngayon ng mga netizens kay Pia Magalona. Sobrang mapagparaya umano ito dahil mas inisip niya ang kapakanan ni Francis. Pinatawad at inalagaan hanggang